Once again, good morning. So guys, mga pita day, mga pita ita. Ay, kapait sa akong kape. So, talking tawal laga kape ha. Kani siya akong gi-post gabi. Kay ngano igagaw man gud nako siya. Igagaw nako siya nga taga saging, which is ka-board mate ni. And then ang iyang husband, dili na totally husband kay ipon-ipon niya. From Monday until Friday, ang ginasud-an nila, ang ginasud-an sa iyahang partner ug ang anak, either kung dili ginamos tuyo, kuan, suka ug asin. Unya kagabi uli siya hubog, nya musulti pag siya usay ang ginakaon. Unya Lunes hantod Biyernes mag-supper sila, dili sila kakaon niya. Sabado lang sila makakaon niya. Ang sweldo sa lalaki, ang babae dili na makialam. Anak ko nga ka ano ba ana oy, kanang ka irresponsible ba anang lalaki ha? Muna ako naglagot ko kay siya nahubog, nagpalami-lami siya kaon sa gawas niya, iyang asawa ug anak. Usahay makahatag og sud-an kay dili man po sa tanang panahon mohatag kuno kay nag-inot-inot po baya ta. Naglagot ko sa gabi eh. Mera bag gwapo, Ginoo ko, ang nawong, Ginoo ko, mag boxer short paggawas-gawas, mera bag angayan, mura ka ng bullfrog day ba ko ganahan maka-high blood ang iyang kita pala ko siyang nang kabuhion na ko maglagot.